Hello, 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 hello. This is your Miss Universe 1991. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. <laughs> Ay, grabe, ang ganda, ganda. Ganda-gandahan lang ang peg ngayon. So ngayon, nandito kami sa Cebu from Siargao for 3 days. Nandito na naman kami, ay 4 days pa sa Siargao. Nandito na naman kami sa Cebu for 3 days din. 2 nights and 3 days. Sa Siargao kasi 3 nights and 4 days. Dito na kami sa aming accommodation. I forgot the name, but dito ang ganda-ganda. Dito kami sa basement. Then dito kami maghintay ng aming taxi. Ayan, dumating na ang ating Grab pala, hindi taxi. Grab! And pupunta kami sa restaurant na pinakasikat dito sa Cebu. Ita-try lang namin. You know, dito mga travel namin is just a matter of experience. So after the basement, ayan, madadaanan natin mga buildings. Nandito na tayo talaga sa Cebu. This is Metro City, Cebu. And ang tataas ng mga building. <laughs> Andito kami sa SRP pala naka-accommodate. So, pagdating kami dito sa ano IT Park, nandito kami sa parang terminal. Dito kami sasakay ng shuttle papuntang Tops of Cebu. Ayan, maraming mga nakapila, maraming mga commuters pala dito sa Cebu. At dito sila po nag-line para makauwi at makasakay ng kanilang mga respective mga commute. Commute! <laughs> Andyan na ang shuttle ng Tops. May mga ganda ng painting and may writing sa na Tops. So dito guys, dito mga maring, ay kailangan nating sumakay talaga dahil ang shuttle ay 200, that's back and forth from IT Park to Tops. And kasali na po yung entrance fee. Ayan na, umuulan na. Sana ay hindi umulan doon sa Tops kasi maganda yung view kasi makikita niyo lahat ng mga lighting sa Cebu. Sana hindi masyadong umulan para ma-enjoy natin yung ating view. At ayan na, umuulan na nga. And ang ride dito is 40 minutes. So pang after 20 minutes, humina na po yung ulan. So sana magpatuloy na humina para mas ma-enjoy natin. So ayan na, mag curve-curve na ng mga daan. At meron ng mga ano, pasaka-pasaka. Ayan na, after 40 minutes, ay nandito na sa Tops of Cebu. So this way to Tops of Cebu. And it's very foggy here kasi nasa bukid tayo. So dahil umuulan nga, nagfa-fog dito sa Tops of Cebu. So ayan na, napakadilim sa gani. Ay, gani. Buti na lang at mabuti. <laughs> Sanay na ang ating driver sa mga daan na pasikot-sikot, yung pa-curve-curve and everything. Kaya kahit na ano, kahit na umuulan at kahit na mga nagfa-fog, ay okay-okay na din kasi parang memorize na ng ating driver yung mga daan. So after a while ay bumaba na kami, yun ang mga kasama namin sa shuttle. At dito na rin kinokolekta ni ate ang bayad at bibigyan siya ng tickets para pag-entrance, para makita sa entrance, para makapasok tayo. So ayan na si Argel at yung mga kasama ko sa TP siya sa Pearl. At papasok na tayo dito sa Tops of Cebu. Ang ganda na dito guys. Kasi, ay Maring, kasi ano, yun, ano, nilalamig ako.
<laughs> Kasi noon, pagpunta na kami ni Brenda at ni Bakang, way back 2021, hindi pa ganito. So mga 2 years siyang ano yata nire-renovate para maganda. Kasi yung pagpunta namin dito, hindi siya kasado. Kasi pure, pure restaurant lang. So ngayon ay para na siyang mini mall, para siyang Grand Central ng Cagayan de Oro City na compilation of mga ano, mga businesses dito. So meron na mga ano dito, may ng mga coffee coffee, may mga pizza pizza, meron mga naka-rent na dito. So ang ganda na ng tignan ng ating view or ang building ng Tops of Cebu. So this is a alimango style, I think. So yung mga hagdanan para siyang sipit ng alimango at yung namang nasa top is parang head ng alimango or mata. So yan, yung mga ano naman, yung mga restaurant and everything, para yung ang katawan na ng alimango. So dito naman yung pinaka pinupuntahan talaga ng ating mga kababayan, mga turista natin, mga kamaring, ang view. Ayan po ang view. Nakikita nyo naman ang ganda ng view natin dahil nakikita natin different lightings of the Cebu City, Metro Cebu. Metro Cebu lang po, or basta. Ayan, ang dami, ang gaganda, guys. Parang siyang series light na nakadikit-dikit. And maganda talaga picturean dito. So, mas maganda pag yung ano niyo, yung gamit yung phone is very malinaw para naman hindi masayang pa-picture niyo dito. Para memories, mga throwback memories, memories, ganyan, ganyan, ganyan. So after na pa-picture-picture namin, ay nag-ikot-ikot muna kami bago kumain. So this is also a canvassing. Canvassing. Mga canvas kami kung saan kami kakain. <laughs> Ay, narito na ako. At dito naman, meron siyang mga bato-bato din, ganyan nga style. And by pwesto siya. So that pwesto is for ko and that pwesto is that, ganito. So ganda, ganda kasi pwede dyan kumain kasi pag doon kayo sa labas kumain, very ano, very maginaw siya, maginaw, malamig siya and aerial view, may aerial view. So kung pag starry starry night o ganun, may full moon, makikita niyo. So dito may mga ice cream man, may mga pizzahan, may mga snack bar, at meron ding mga restaurant din, mga Chinese, mga Thai and everything. Dito kami sa second floor, pupunta kami sa second floor kasi this is the main restaurant po dito, the Top of Cebu Restaurant. So ayan, maraming taong kumakain because ngayon is April 8 at bukas ay araw ng Kagitingan holiday. So, maraming nag-ano siya, mga dinner date ng mga family with friends, barkadahan, or with your someone special, sana may special someone. <laughs> Dito naman sa second floor ay ganyan po ang view. Nakikita nyo, ang ganda. Super ganda. So pwede kayo mag-take picture doon. Sabi naman, take nothing but pictures. So sa pag-ikot-ikot namin po ay dito kami sa steakhouse nakapunta for ano, dito kami magta-try kumain ng mga steaks. Ayan, napaka-cozy ng kanilang place. Ang ganda.
And hindi kami doon kumain sa loob kasi ang init kasi nga steakhouse. Parang nag barbecue barbecue man so sila sila. Basta mainit siya. Dito kami sa labas. Ayan na ang ating order. Yan, ang order kay steak curry. Naman sila naman mga tendon steak chorba irma ana. So marami pala yung kanin ng in-order ko. So ang sarap din pati yung soup nila na siniserve, ang sarap. So after that ay uwi na kami. Ayan, pupunta na kami ng ating shuttle. So by the way, 2 hours pa. So thank you so much for coming, for watching.